Welcome back to my channel, tmx 155. Sa araw na ito, ituturo ko sa inyo ang kalimitang pinagmumulan ng ingay ng tmx 155. So yan, bali nabaklas ko na yung kanyang cylinder head, cylinder block. So pansinin niyo po to, yung kanyang <clears throat> cam gear pin. Ito, pansinin niyo po yan. Teka, buksan natin yung ilaw. So ayan, tingnan niyo po. Pag may tama po yan, dapat iikot yan. Ayan o, gumagalaw po itong pin. Pag ganyan po yung dating ng ating pin, maluwag na po yan dito. Ayan dito. So ayan. Yung loob dito, yung inaabutan ng ating pin sa loob. So maluwag na po yan dyan. Nagko-cause po yan ng ingay. So ayan o. <clears throat> So syempre napakahirap naman po ng remedyo kung papa-machine shop pa natin dito. So medyo matrabaho po yun. Tingnan nyo po, alugin natin oh. Ayan oh, lakas po ng alog oh. Oh, lakas oh. Napakalakas po ng kanyang alog. Ayan oh. Tapos sumasabay yung kanyang pin. So ang remedyo po natin dyan para mabawasan yung ingay, pwede po nating sapinan dito sa kanyang plate ng Coke in can. So dahil malaki yung kanyang play, medyo kapalan lang natin yung sapin dyan. Yung tipong hindi na iikot itong ating pinaka-shafting na yan. So mababawasan po yung ingay. So itong motor na to dinala sa akin, maingay daw. Ngayon, nung binuksan natin, ito yung kanyang tama. Ito. Pansinin nyo po, yung kanyang push rod. Ayan o. Matalim na po. Ayan. Ayan o. So palitin po yan. Itong push rod po natin, tinatamaan po niyan yung ating rocker arm. So syempre, pag matalim na po yan, automatic yan. May tama na po yung ating <clears throat> rocker arm. Ito. Ayan o. Ayan o, malalim na po siya rito. Diyan po tumatama yan. Magkabilaan po yan, oh. Ayan. So, may tama. So, dapat po yan palitan dahil kumbaga, magkasama po talaga. Diyan lumalapat yung ating push rod. So, nakaganto yan. Ito, itong matalim. Ayan o, katalim oh. Oh, nakaganyan yan. So, automatic po yan. Pag nagpalit ka ng push rod, matic yan, eh, palit tayo ng rocker arm. Bukod po dyan, may tinatamaan po yan yung ating cam follower. Ito yung ating cam follower. So, ayan o, malalim na rin po siya. So, dito po tumatama yung ating push rod.
So ayan, nakapasok siyang ganyan. So matic po yan, magpapalit na rin po tayo niyan. Ngayon, mapapansin nyo po yung ating cam follower. Napudpud na rin po to. So cause din po ng ingay yan. So ayan po, medyo ayan o, kinain na rin po siya. Automatic po yan, pag lumapat na po ganyan, automatic po yan. Nagkakatama rin po yung ating, eto yung cam gear nga natin. Ayan o, nagkaroon na po siya ng ano rito, tumangos na dito sa bandang dulo. So kalimitan po yan, eh palit na rin po yan. So set po yan. So pag nagpalit po tayo nito, automatic po, magpapalit din tayo ng timing gear. So ganun po yan. So palit timing gear, palit din po ito. Yung kanyang connecting rod, ala namang tama. Tapos yung kanyang piston, okay pa naman yung kanyang piston. So itong TMX 155 na to, dating Platino to. So kinonvert na, naka-convert na lang sila. So ayan, ala pa naman tama to. Pwede pa naman. So ayan, pwede pa naman tong kanyang piston. So pwede pa yan. Ang papalitan lang po natin dito yung kanyang piston ring kasi napakalaki na po ng clearance dito. So mag-testing tayo ng isa. Pakita ko po sa inyo. Yan, tingnan nyo po. Napakalaki na ng kanyang clearance. Teka, hindi ganong nakikita. Tanggalin natin yung piston para makita nyo. Ayan o. Ayan o, ang laki po ng clearance o. Ayan o. So, matic po yan. Palit na rin po ng piston ring. So, ang gagawin natin dito, mag-aasinta na rin po tayo ng barbula. So, aasintay na rin po natin yan. Tapos mga padring, pansinin nyo po to. Yung kanyang spring, baligtad po siya. Tingnan nyo, ayan o. Baligtad yung kanyang spring. So, dapat itong pino dito sa ilalim. Itong kabila, tama naman siya. So, mali po yan. So, automatic, magpapalit na rin po tayo ng valve seal. Palit na rin ng kanyang spark plug, pudpud na rin, gasket. So, yan ang gagawin natin dyan. So, kalimitan, pag maingay yung pang-ibabaw, <clears throat> ito talaga yung mga nagiging cause niyan. Yung push rod, yung cam gear, ito yung ating rocker arm, tsaka itong ating cam follower.
Tingnan nyo po yung cam follower shafting niya. Nagkabewang na rin po. Ayan o. May bewang na po rito. Ayan o, matalim na po siya rito. Ayan o, nagkabewang na, matalim na. So, nagko-cause din po yan ng ingay. So, basta TMX 155, <clears throat> ganyan po kalimitan yung nagiging sira. Ayan o. So, ito pwede nating sapinan yan. So, ayan lang. So, ngayon lang po, ayan lang po yung video natin sa araw na ito. Abangan nyo po sa susunod. Papalitan po natin isa-isa yan. At ipapakita ko sa inyo na titino po yung andar niyan. So, kaya't kung bago ka pa lang sa aking channel, mga padreng, huwag nyo pong kalimutan, paki-like, paki-share, paki-subscribe, paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ilalabas ko. Thank you po sa inyo. God bless at mabuhay po kayo.